Ayan, logaw na. Hindi <laughs> na hmm. kainin. na lang natin. Ayan na rin. Ayan o. Hey, pag lagay kasi nito, baka dumikit sa kamay natin to. Hmm? Ayan. Hugas lang tayo. Hmm. Hindi Grabe na insan na yan. Grabe na kamay na yan. <laughs> megas, megas mo na yan insan. <laughs> grabe na yan. Grabe na yan. Oh, grabe na. Kinamay na yan lahat. Oh. <laughs> grabe na insan na yan. Grabe na. Tingnan mo na yan. Mukhang masarap na yan insan. Grabe na yung insan na yan. O. Oh, grabe na insan na yan. Nakaubo ah, na yung insan. Ano nangyari sa inyo Grabe <laughs> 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 na pagod ng kakamegas na yan minsan Megas megas mo na yan Grabe <laughs> na yun dyan na yan TORNADO! <laughs> Kailangan mo yung tether sa Yung ano <laughs> Si nobody Grabe <laughs> na yun dyan na yan oh, Kina may na yan lahat

kia tina komore oha mahana